So ayan guys, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ako nga pala si Dionel T V Mix Vlog. So yung guys ay Pasko po ngayon. Magbubukas po tayo guys ng mga regalo. Bali may regalo tayo dito. Ayan. So thank you, thank you po sa nagbigay ng regalo. Walang iba kay Nanay Ellen. Nanay Ellen Isko Spark. Ayan, so buksan po natin guys kung anong laman. Tapos may isa pa tayong naka-box. Ayan. So ayan guys. Ayan, bali regalo po ito sa atin. Ayan, malaking box at saka may dalawa. Unahin po natin guys yung maliit. Ayan. Wow. Ibon. So yan guys, so pabango yata to. Yan. Ayan guys, pabango. Tapos yung isa naman. Hindi natin alam guys kung anong laman nitong malaki. So, malalaman din natin yan. Wow. Pabango din guys. Yan o. Pabango. Tapos ito naman malaki guys. Ito na yung inaantay natin na buksan. Parang lutuan guys ah. Wow, wow, wow.
So magandang pamasko. Pamasko ito guys. Magandang pamasko. Yan. Tamang-tama lang guys. Kung maliit lang yung saingan namin, may nagregalo sa amin ng rice cooker. Ayan. Thank you, thank you nga pala sa nag-sponsor nito guys. Walang iba kundi si Mother Ellen. Yan, so saktong-sakto lang guys yung saingan namin, pagdalawahan lang. So ito ay pag may mga bisita kami, pwede dito kami magsaing. Tingnan natin guys. Ayan, ito yung takip. Saka ito yung saksakan, may sandok pa oh. Kompleto guys, may takalan pa. Kulang na lang bigas. Ayan. Saktong-sakto lang guys. Pag may bisita kami, makakapagsaing na kami ng mas marami. Ayan. Thank you, thank you po sa nag-sponsor talaga guys. God bless po, God bless. May sasaingan na kami. So doon kami nagluluto guys, ano, sa Super Kalan. Kaya medyo makakatipid-tipid din kami ng gas. Sa kuryente naman kami makaka, ano, makakalaki. <laughs> So yan guys, ay maraming salamat po sa inyong panonood sa ginawa natin ngayong video. Sana po ay huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at paki-subscribe na din po at paki-pindot na din po yung ating notification bell para updated po tayo sa susunod nating mga video. So nag-alarm na po guys yung ano namin dito. Alarm namin dito yung tuko. <laughs> So ayan guys, thank you, thank you po sa inyong lahat. God bless po. So dyan lang muna guys yung ating video. Thank you po sa inyong lahat.